Hi there people, mga kabisyo, kumusta ang araw at kumusta ang bawat isa? Mayroon na naman tayo isang malupit na tutorial na isi-share ko sa inyo. So paano nga ba ito tanggalin yung mga nakatag sa inyong timeline, dahil yung iba mahilig makipag-friend sa inyo tapos may mga business, so tag ng tag araw-araw may mga tag na business sa inyong timeline. So paano nga ba tanggalin ito na hindi ito isa-isahin, isang click lang natin ay matatanggal na sa ating timeline. So siyempre bago natin simulan ito at patapusin nyo itong ating video. At kung bago ka lang sa aking channel, huwag mong kalimutang i-like, i-share, i-subscribe, and hit mo na rin yung ating bell button para lagi kang notify tuwing nag-upload ako ng video at ikaw agad ang kauna-unahan makapanood nito. So without further ado, we'll start. Siyempre punta tayo sa ating Facebook application. Ayan. Open na natin yung Facebook natin. So ayan mga kabisyo, punta tayo dito sa profile natin, dito sa right side. Ito, nakikita nyo ba mga kabisyo, yung tinutuunan ko ng cursor. So click lang natin yan. Ayan. So scroll nyo lang pababa, punta kayo dito sa settings and privacy. Ayan, tapos settings ulit, click nyo lang yan. Ayan. So scroll lang kayo pababa mga kabisyo. Sundan lang natin ito hanggang makita po natin yung activity log. Ayan, click natin yan, open natin. So ayan, welcome to activity log. So dito natin makikita mga kabisyo kung paano tanggalin yung mga tag. So dito may makita ka sa taas na archive, recycle bin, saka activity history. So dito sa baba naman, public post, public tags, and story activity. So ano nga ba yung sinasabi ko sa inyo? 'Di ba yung mga tinatag sa inyong timeline gusto niyo natin tanggalin. So ayan, may public tags dito. Click natin yan, open natin mga kabisyo. Dahil dito natin makikita ayan. So lahat ng mga nakatag sa inyo, ayan, gaya nito, mayroong mga year yan kung kailan tinag sa inyo. Ayan, 4 November 2022. So ayan, mga nakatag yan. So hanggang pag ni-scroll mo pa sa baba, nandito yung pinaka matagal nang tinatag sa inyo, yung pinaka mga luma na mga tinatag sa inyo. Ayan. Ayan mga kabisyo. So makikita yun dyan kung anong taon, anong buwan, anong saktong date na tinag sa inyo. So halimbawa may tinag sa inyo na hindi nyo naman gusto, saka wala ka naman doon. Halimbawa mga business na yan, ayaw mong tag ng tag sa'yo. So paano nga ba tanggalin ito? So kung gusto mong tanggalin lahat, so pindutin nyo lang to, i-check nyo lang tong all na to. Tapos sa baba, remove tags. So halimbawa kung isa lang, halimbawa dahil ito mga kilala mo naman, mga kaibigan nyo, so kasali ka dyan sa mga picture o kaya video na tinatag sa inyo sa timeline nyo. So gusto nyo isa lang, so pindutin nyo lang to sa box na to, check nyo lang yan. Ayan, pag na-check mo dyan, so remove tags ka na lang dito sa baba. Ayan, basahin mo lang dito.
This post photo and comments that you are tagged in won't appear on your profile anymore. So but they may appear in other places on Facebook. If you are still concerned about the other seeing an item, you can ask the person who posted it and to remove it. So ayan, basahin nyo lang mga kabisyo. Tapos pag gusto mong i-remove, so siyempre continue natin remove tags. Ayan, tayo lang natin. Ayan. So ganun lang kabilis, depende sa pitik ng inyong internet. So kung gusto nyo naman, kung lahat yan, siyempre medyo matagal-tagal, medyo kakain ng ilang minuto bago matanggal ito. So ayan na mga kabisyo, natanggal na. So kayo na bahala. Sana nakuha nyo itong ating tutorial na to, kung paano nga ba tanggalin yung mga nakatag sa timeline nyo. Hindi nyo na pwedeng isa-isahin nyo doon sa mga tinatag sa inyo. So kung gusto nyo lahatan, makikita nyo. So ipapakita ko sa inyo kung ano itong laman nitong archive na to. Ayan, dagdag kaalaman mga kabisyo. Ayan, ito yung archive na mga matagal na nating, ayan, mga naka quarantine dito sa archive na to. Yung mga video natin kung ano man dyan. Tapos dito naman sa recycle bin, yung may mga dinidelete natin. Ayan, halimbawa may dinidelete tayo, ito bago lang, mga video. So dito mo makikita sa recycle bin. Ibig sabihin itong Facebook may recycle bin din. Tsaka yung activity history. Ayan mga kabisyo, nakita nyo ba? So antayin na natin. Ayan, so makikita mo dito yung mga video na nilalike nyo. So makikita nyo, tingnan nyo yung mga karelasyon nyo, kung sino yung mga nilalike niya, makikita nyo dito yung mga video o mga picture. So ayan na nga mga kabisyo, sana nakuha natin itong ating simpleng tutorial lang sa mga nag-request dyan. So sana satisfied kayo sa ating video na ginawa ngayon. So mega love shoutout pala sa mga bago lang sa aking YouTube channel saka sa Facebook page na patuloy na andyan lagi at nakaabang sa ating mga video, at sa mga Solid RUEL-TV dyan na laging nakakaantabay sa ating mga panibagong upload. Mega love shoutout sa inyong lahat. So keep safe and God bless you all. Thank you. Bye bye.